pulit palit pulitano ba na 'yung mga actor guys. So uh ha. -huh. Pila natan nan? 130? Ha? 150. Salamat, sir. Oh, pan pan. Oh. Teke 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 teke. Boleh Oh, tatay, ang sa ikas <laughs> na rin mo sa akoan. Ang Sunog. Samis <laughs> na <laughs> Oh, ikaw, Dani. na <laughs> kayo. <laughs> <Asan naming laughs> oh, eh? huh? tatay, ang sa'yo mo sa akoan, ngilingig ka pan. sunog. Ang <laughs> sa <laughs> Oh, ikaw, Dani? Eh. Ang <laughs> sunog. Bueno, será el que tenemos.